Ang next guest po natin ay marahil pamilyar po sa inyo, lalo na sa mga mahilig manood ng horror films at content. Isa lang naman siya sa mga nananakot po sa atin, either bilang aswang o kaya naman po ay multo.
Oh. Kilalanin na natin ang horror film at series actress na si Ube Lola. Magandang umaga po and welcome po sa Rise and Shine Pilipinas. This is Prof. Fee together with Diane. Good morning, ma'am.
Good morning, everyone. Good morning, Rise and Shine.
Good morning po. Good morning, Ube Lola. Naku, oo nga. Ito yung nananakot sa atin sa mga horror films.
Oo. Yes.
So, we all know kayo po ay talagang nakilala sa pagganap bilang multo o aswang sa mga pelikula. Pero gusto po naming malaman, Ube Lola, paano po ba kayo nagsimula sa pag-arte?
To make the story short, no, I want to thank Cora Buenaventura kasi may shooting nun sa golf club, ay napadaan ako, nanood ako ng shooting. Eh, ang sabi ng director, take, energy, energy. So ginawa ko, kasi ang dami ng take. Ginawa ko, nagpatawa ako, then nilapitan ako ni Cora Buenaventura kung gusto ko daw mag-artista. Nag-good take kasi
Na-discover na doon.
Ayun.
sabi ko, yes!
Pero comedy.
<laughs> In fairness, oo.
<laughs>
So from comedy, nag-transition po kayo sa horror movies. Paano po nangyari yon?
Kasi naman ito si Beth Villarin, nirefer ako kay Direk Jose Javier Reyes.
Okay.
At nagsimula po dun yung aking Spirit of the Glass 2. Tagal na.
So, natatandaan niyo pa po ba yung unang role po ninyo and project?
Yun po.
Yun po ba yun, yung Spirit of the Glass? Or meron pa pong naunang role po doon?
Hindi po, ang after one week po sa pag-uusap namin ni Cora Buenaventura, my mentor, ay ako po ay ginawaan, akala ko po crowd ako sa wish ko lang kasi wala dong artista. Abe, anong nangyari po ay ako yata ay lead eh.
Ba, kagaling.
Oo.
<laughs>
Oo, nagkataon lang yun, oo.
Tawag dito. Mhm.
Wala nang mapili ang director.
Hindi naman kasi isa ka rin talaga sa mga prominente pagdating sa ganitong klaseng role, no?
May punto si ma'am. Ano ka, taga saan po kayo, Ube Lola?
Oo.
Kaso first time ko po yun eh, wala pa po akong napapatunayan.
Ah, ma'am, taga saan po kayo?
I was born in Lucena City, residing here in Bacoor now.
Quezon.
Ayun, taga Quezon pala si ma'am.
Ayo, taga Quezon si ma'am. Well, isa rin sa mga kilala sa ganitong klaseng role ay si Lilia Cuntapay, di ba?
Yes.
At isa rin si ma'am dito. Ano po ba ang pakiramdam na laging gumanap bilang multo o aswang sa mga pelikula? At paano niyo po inihahanda ang sarili niyo sa ganitong role?
I just pray. I sing You Raise Me Up.
Oh!
At katulad din ng ibang roles na ginagawa ko, I always sing that song before I go to before I <laughs> hindi ako
The given character. Oo.
Yun pala ang routine, ano, ni
marunong mag-English.
Oo.
Ube Lola.
Bago ang take, oo.
You Raise Me Up.
Oo, by Josh Groban.
Kayang-kaya mo rin yung piyesa na yan. No? Pero ano po yung...
Oo.
You want me to try it? You want me to try?
Ay, sige, sige po. Pwede po ba makahingi ng sample?
Oo nga, isa nga po.
Okay, konti lang. You raise me up so I can stand. Maiyak ako in mountain. You raise me up to walk on stormy seas.
Naku, ma'am, baka lalo pa kayong maiyak.
I am strong when I am on your shoulder.
Oo. Oh. I'm on your shoulder.
You raise me up
You raise me up
Ang ganda
to
so more
ng kanta.
more than I can be.
than I can be.
Ang
Yun po.
Ayun, pwedeng-pwede ko na.
ganda nung kanta.
Oo.
Bakit po kayo medyo naluluha-luha, Ube Lola, nung iyo po itong kinakanta?
Yes po, yes po.
Bakit po? Ano po ang tumatakbo sa inyong isipan kapag kinakanta po ninyo ito?
Mm.
Kasi po hindi ko naman po akalain na magiging showbiz personality ako kahit ganito lang ang aking katanungan. Yun po yung malaking pasasalamat ko. At hindi ko po naman magagawa yun without his ano, kasi hindi ko po sinadya na mapapasok sa showbiz.
That's very touching, ano?
Ayun, oo.
Yun ay God's plan po. God's plan po yun. Kaya ako'y very grateful po.
Oo, sa bagay na parang if you're given a role, you are thankful na magkaroon ng ganitong klaseng role, no?
Oo.
Ako naman, nung kinanta ko yung Raise Me Up, ma'am, parang gusto ko na rin gumanap na multo.
Yes po.
Oo.
Tandem kayo ni Ube Lola.
Kasi bigla ako na ano eh, pero iba naman ang message talaga ng kantang yun. Kaya lang sa akin, kapag binigyan ko ng interpretasyon yung kanta, parang, oh sige, ready na ako sa role na to.
Oo, oo.
Parang ganyan.
May pakpak ka na.
Oh, may pakpak na ako, you
Yes.
<laughs>
raise me up. Pero, ma'am, may mga pagkakataon bang nagkakaroon ng totoong kababalaghan habang nag-shooting kayo ng horror film?
And ano, sir, bagaman at kailangan kong maging plastic, maging ano, hindi po talaga ako natatakot kasi nga po God is with me. Wala po akong pakialam, hindi po ako nakakaranas ng kahit anuman. Takot sila sa akin. <laughs> Takot yung bad spirit sa akin.
<laughs>
Ah, ayun.
Oh, I wanna know, may mga upcoming projects pa si Ube Lola? Ano po ang mga pwede pa naming abangan po sa inyo?
Well, meron ako ngayon na i-renew yung aking kontrata sa DOH, Ligtas Philippines. I-re-renew nila kami ngayon, November 5, may shooting kami.
Ayun.
Congratulations po.
Yung commercial po yun, commercial.
Thank you po, ha. Thank you for sharing your story dito po sa Rise and Shine Pilipinas, Ube Lola.
Mm.
Marami pong salamat at napaka-interesting at very inspiring din ang
Yes.
Oo.
kwento ni Ube Lola.
Pero sana matakot niya ulit ako.
<laughs> Pasensya na po, <laughs> ganito lang talaga ako.
Naku,
Ay, hindi.
I'm a
Nako, oo.
nakakatuwa nga po eh, na
funny girl. I'm a funny girl. I'm a Zumba dancer.
Maging mataas po ang inyong tingin sa inyong sarili dahil hindi po lahat
And yes.
nakakwentuhan namin.
nabibigyan ng pagkakataon na magkaroon ng ganyang klaseng role, Mami. Oo.
Thank you po, Ube Lola, and congratulations po, syempre, sa inyo
Thank you so much.
Thank you, Rise and <laughs> Shine.
pong career. Rise and Shine, Pilipinas.
Thank you, PTV4. Thank you, ladies and gentlemen.
Thank you, Ube Lola.
Thank you.